Mga kabayan, ang FA-50 ng Philippine Air Force ay ipapadala nga ba sa West Philippine Sea para ipangharang sa mga jet fighters ng China? Pero bago natin alamin, please like nyo muna ang video at mag-subscribe. Maraming salamat po. Dahil sa nangyari noong August 8, 2024 kung saan ang jet fighter ng China Air Force ay nag-fire ng walong flare sa unahan sa direksyon ng Philippine Air Force aircraft na NC-212I transport plane, habang nagpapatrol sa Panatag Shoal. Dahil dito ang Department of National Defense or DND ay pinag-aaralan kung magpapadala sila in the future ng FA-50 Fighting Eagle ng Philippine Air Force sa West Philippine Sea upang magbantay or mag-escort sa eroplano na magpapatrolya doon. Nang tinanong ang Philippine Air Force kung mayroong silang pang-counter sa mga jet fighters ng China sa West Philippine Sea, ito ay sinagot ni Acting Chief Colonel Rafael Santiago Sotto ng Philippine Air Force Public Affairs Office na ang FA-50 Golden Fighting Eagle lamang ang pwede pang-counter sa China Air Power. Kaya pagpatuloy ang ganitong ginagawa ng China, mapipilitan ng Philippine Air Force na ipadala nila ang kanilang FA-50 sa West Philippine Sea. Kung sa akin opinion, kahit ipadala nila ang FA-50 sa West Philippine Sea, hindi pa rin yan rerespetuhin ng China. Pero kung i-allow ng gobyerno na pwedeng pumalag ang mga piloto natin, malamang rerespetuhin nila. Delikado kasi pag nakalapit ang mga jet fighters ng China, baka padaplisan nila ang FA-50 at dahil sa kanyang kaliitan baka mawalan ng control dahil sa lakas ng pressure. Pero pag nakita nila na papalag ang piloto natin, matatakot din sila. Alam nila na magagaling piloto natin, sinusubaybayan din nila ang mga dogfight exhibition natin sa ibang bansa. Pero kung titingnan nyo, nakakatulong din itong ginagawa ng China dahil mapipilitan ng Department of National Defense or DND natin ngayon na bumili ng multi-role fighting aircraft para ipang-counter sa pagiging agresibo ng China Air Force. Kaya nga pagkatapos ng ginawa ng China may lumabas kaagad na bumili ng 40 units na F-16 Block 70 Viper para sa Philippine Air Force. Siguro mayroon nang napili, hindi lang talaga nilalabas para sekreto lang, baka magkakaroon pa ng sagabal pag pinaalam sa publiko. Kahit FA-50 jet fighter lang gamit natin kaya pa rin talunin ang mga jet fighters ng China. Sa porma lang naman sila magagaling. Kung basehan ang laban ng Russia sa Ukraine, mga advance ang mga weapon ng Russia na ginagamit, kaso ang problema kulang sila sa war experience, kaya hindi nila nagagamit ng maayos ang kanilang mga weapon. Ganun din yan sa China, advance sila sa weapon, ang problema kulang din sila sa war experience. Kaya kawawa sila pag nagkagyera. Paninindak lang talaga ang ginagawa nila, pinapakita lang nila na malakas sila pero ang totoo niyan mahina pa sila. Katunayan, pinasok ng isang destroyer ng Japan ang live fire nila, tapos panay radio nila sa warship ng Japan para bumalik.
Hindi pinansin ng barko ng Japan, instead lalo pang pinabilisan at lalong lumapit pa. Sa dami ng warship ng China hindi man lang sila nakapalag. Kung gusto talaga nila ng gyera dahil malakas sila, dapat pinadaplisan man lang nila ng cannon bilang warning ang barko ng Japan para maalarma sila. Pag hindi pa rin nag-response, may reason na sila para patamaan ang barko ng Japan. Kaso takot din sila pumalag kaya umalis na lang ang barko ng Japan. Sindakan lang kasi yan, pag nasindak ka mabubuli ka lang talaga. Marami ng mga bansa na pumalag sa China, hindi naman nakipaggiyera ang China sa kanila. Ngayon may order na si Chief of Staff Romeo Brawner na huwag na magpabuli, kung ano ginagawa ng China tapatan lang palagi. Kaya abangan na lang natin. Yun lang mga kabayan, maraming salamat sa time ninyo.